Marco and Ashley, salamat, di ba? So ito, representative ng mga ng youth natin. Salamat at nakikiisa kayo dito. Unahin natin si Marco. Ikaw, ano yung nag-udyok sa'yo para sumali dito sa Telethon?
First of all, thankful po ako na safe naman kami ah, da- sa bagyo. Pero syempre, ah, gusto rin po namin makapagpaabot ng tulong since this is the least we can do para makatulong sa lahat ng mga nasalanta from the whole Philippines. Kaya ginrab ko na rin po itong opportunity na to para makatulong.
Ikaw naman, Ashley.
Tama nga po si Marco, um, this is the least thing we can do for them. Um, and I'm really happy na merong gantong way ang G M A para makatulong kami somehow.
Dito naman kasi syempre nakikita niyo na yung mga nangyayari sa balita. Ano yung mga ina-expect nyo na magiging tawag o nakatanggap na ba kayo ng tawag ngayon? Hindi pa. Okay, hindi pa. Pero ano yung ina-expect nyo na matatanggap ninyo na mga tawag dito?
Well, as much as possible sana makapag ah, mag- magkaroon ng tawag na makapag-donate kasi ah, sa news talagang makikita natin grabe yung dinadanas ng iba nating mga kapuso from the whole Philippines. Kaya yun, ina-expect ko talagang sana may mag-donate and sana matulungan namin bawat ah, tao na tumatawag para humingi ng tulong.
Same din with Marco, um, nag-expect rin ako ng mga calls na nangangailangan ng tulong and ng donation since nababasa ko yung mga concerns nila and I really hope na matulungan na sila.
Salamat, Marco and Ashley.